Hello mga ka-reels! Ano, kamusta? Feel mo ba tinatamad ka na na maging content creator dahil wala ka nang mai-content? Gusto mo nang i-turn off yung professional dashboard mo dahil pagod ka na? Kung ako sa'yo mga ka-reels, huwag niyong gawin yan. Kasi naumpisahan mo na. Ipagpatuloy mo yan. Bumangon ka, maglamos ka, mag-isip ka, magmuni-muni ka. At sa iyong pagmuni-muni, gawin mong ikaw ang star. Dahil ang pagiging content creator, ikaw ang writer, ikaw ang actor, or ikaw ang actress, at ikaw ang director. So sa pagkakataong ginagawa mo yon, meron kang nagagawang content na ikaw ang bida. At meron akong mapapanood na pelikula. So don't forget to like, comment, and follow for more, for more out updates. And then don't forget to share. Just a real talk. Thank you.